My age twenty-eight, my height six one, my weight is ito. Oh, you're so tall. You're so tall, six one, just like ako, madami tayo panin, ano paninda, tas magpitas sa gulay. Ah, wait lang, naduduling ako. Di ko talaga siya makita pag nandiyan ako mag ano. Di ko siya makita yung ano, sakit sa mata. <laughs> Naduduling ako. Ah, tuyo. Di ba nagtitinda ka din yan? Tuyo. Eh, yung sapsap ko galing pang probinsya yan eh. Pagtapos, pagtapos ng kape ko, gagawa na naman ako ng gawaing bahay. Di ba? Wow, talaga? Mag, ano nga kaya ako niyan? Gusto ko yung, yung ganun. Yung, kaso, ano ba yan? Di ba yung kamote, hindi naman siya dumadami? Kasi walang, walang paganuhan eh. Gusto ko yung talbos ng kamote, yung green lang. Ayaw ko ng, ayaw ko ng violet. Sumasakit na naman yung, may part, may part, alam mo, hindi ko alam, may part ng ulo ko na kumikirot-kirot. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Nararamdaman ko na lagi. Parang siyang may gumaganon-ganon sa ulo ko. Ito banda. Oo, nanay. Anong tanim namin kami pag may tanim. Oo nga. Parang kumikirot-kirot. Katakot naman pag, pag may ganun, kung biglang kumikirot-kirot ba. I'm from New York City. It's not, that's not, ano, if you are rich or not, that's not the important. If you, if you, if, if the girl love you, love you and you love the girl. <laughs> I'm not a foreigner. I'm Filipina. I'm Filipina. You can, <laughs> I don't have friends from, ano, I don't have friends in foreigner. Ano? Ba yun? <laughs> Di ba naman tayo foreigner? Nasa Philippines tayo eh. Di Filipina tayo. I'm Phil I'm from Philippines. I don't have any friends from other country.
Maybe in other life, you can <laughs> you can search. There's a lot of site online. You can search that. Uy, gabi, sarap nun. There's a lot of sites in social media. You can search there if you want. Diba? Pag ano lang, oh, ginataan masarap yun. Ginataan. Meron kasing ano, ganun yan. Gabi na maano ba? Makati. Ano ba yun siya? Makati siya. Sa probinsya kami yung ginagawa ng ng ano ko, ng lola ko. Di ba yung talbos niyan? Parang inano niya ba? Tawag dun, basta. Tapos, yun, ligawin. Tapos yung, yung laman nun. Loob. Kasi di ba yung laman niya minsan ano, minsan malagkit, minsan hindi. Di ba? Masarap yun. Sarap kainin. Pero dito, hindi na ako nakakatikim dito sa ano. Ayaw ko bumili-bili. Tapos hindi ako magluto kasi nga ano siya. May, may meron siyang ano, makating, ma, part na makati. Through the years. Ginataan. Sarap, no?